Bakit ga? Anong nangyari? So may komosyon na naman, kaya ganyan, ha? Hmm. Na. Tayo na doon. Ano? Sino ba may sabi ko sa'yo pumunta ka diyan? Oo nga. Lagi ka nang tumatawid kasi dyan. Hmm, oh. <clears throat> Kasi. Hmm, tayo na. Uwi na tayo. No. Mamaya may sarili, may sarili, ta, may sarili ka talagang ruta eh. Aray ko. Ta. Tayo doon, iwanan natin yan dalawang yan. Total eh. Ta, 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 ta. Ta. Mauna tayong dalawa. Ta. Bye. <laughs> Naiyak. Ayun. <laughs> Oo, susunod siya. Ay, susunod pala. <laughs> Susunod kayong dalawa. Oo, wait lang. <laughs> Kaya yun yung maghiwalay ha. Ay, kalapit-lapit naman noon eh. Kaya naman na kayong tatlo. Oh. <laughs> Ay, ka, ay. Ay. May long distance, ano talaga kayo eh, no? May usap ba kayong dalawa? May usap kayong tatlo. O, teka, isama natin tong isa.
Ikaw matindi. Ay, ano yung ginawa mo? Oh, tayo na, tayo na. Doon, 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 doon. Okay, darling. Tana, let's go. Ah. Tana. Na. Hmm. Ay, igik ka igik yung isa doon. Alam mo eh. Oh, ano? Ito na. Akala mo na may kilagi ng umiyak. Me, eh, eh, eh. Mm. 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 <laughs>